Malayo pa, pero malayo na. Hanggang saan kaya ako dadalhin ng pangarap ko? Yan yung tanong na palaging tumatakbo sa isip ko. Na marahil, ganun din sa isip mo. Kasi kung titignan mo, kakaiba talaga yung ginagalawan nating mundo. Parang minsan, pinagtitripan na lang tayo. Paikot-ikot na lang yung sitwasyon na paulit-ulit kang natatalo. Oo, minsan, may araw na panalo ka, pero mas madalas pa rin yung nadedehado. May oras na gulong-gulo yung isip mo, may panahon naman na pumapabor sa gusto. Ganito siguro talaga yung ibig sabihin ng buhay. Hindi perpekto ang tempo at lahat nakaayon lamang sa tiyempo. Pero kahit ganon, dapat magpasalamat pa rin tayo.